Magandang hapon na po mga FarmVin. Tayo po ay kanina pa din eh. At tayo po ay nagtasa ng kahoy po. Yan oh. Ito pong kahoy na ito ay gagawin po natin poste ito. At kami po ay may gagawin po ni Mami na D I Y po ito sa pandilig po ng ating mga halaman. Tayo po ay magtutusok ng mga poste po muna. Tapos tayo po ay may hose na itim. Ito po ay ating ilalagay po sa ganito po. Tapos sa tapat po ng ating mga tanim ay bubutasan po natin ng pako po. Para kung saan po may tanim, di doon po. At mamaya po pagkatapos natin pakuan, <laughs> ah, butasan, ay ating susuplayan po ng tubig. Ito po muna ating sasampulan ito. Kuha lang po tayo ng kahoy, tutusok po natin. Medyo mataas po dapat ang ating kukunin, gawa ng dinin na po natin ilalagay sa medyo mataas para hindi po ito makakaabala sa atin habang nagbibisita po tayo. Yan. Doon po ang pangalawa. Hanggang doon ay siguro tatlo lang. Ano may?
Hmm.
Yan.
Hanggang do doon sa dulo na.
Saan? Oo. Tatlo lang.
Sa gitna mo yung maliit-liit.
Din eh. Dito pwede na ito. Dito pa sa isa.
Sa kabila pa.
Dito pa.
Mm, para doon yung isa doon sa dulo na.
Din eh.
Yan.
Yan. Awan ko po kung ito ay effective. Sana po. Gawa lang tayo po marami pong didiligan ay.
Pag kita'y dadalawa, eh, naku, abutin tayo siyam-siyam.
Abutin po ng matagal. Yan, ari po yung simula natin. Nakapagbugsok na po tayo ng mga poste diyan ay. Bali dito po yung supply natin. Oh. Galing dito sa ating taas. Dito po. Mamaya ah. Mamaya na kung epektibo nga ba yan.
Pag hindi.
Pag hindi, edi balik po tayo sa ano, pasirit ng kamay po. Yan, as na yan, as na yan.
Oo. Hindi ka man suko dyan.
Interior na po ang ating ginamit. Gawa ng para hindi na nagalaw po. Nahigpit, nahigpit po siya. Pag plastic, ah, pag po yung straw, ano eh. Nag-alis po sa ano, kanyang pisto. May interior.
Haba. Pero, may palaka.
Hmm. Papaulan ulit. Hindi sa bulsa inilagay.
Ito po ay pwedeng gawin sa pag may supply po. Pero pwede rin po sa power spray siguro isuot ano.
Hmm.
Dini po tayo. Sa baba.
Pwede na siguro yung power spray, ano, yung dulo.
Pwede rin.
<laughs> Bang!
Ayun.
<laughs> Kilikili.
Tasbo po. Ito po ay pang ilang poste na ito, may.
Apat.
Palima na, no?
Lima ba?
Lima po, ari.
Ay, ba't naiwan natin yung ano?
Alin?
Dito, sa kabi, sa gitna.
Lalagyan natin ng linya nga.
Hmm.
Si! Si!
Hmm. Ganyan. Aray ko.
Hmm, hawak eh.
Yes. Yan.
Yan. Diyan ka muna.
Ay, lagyan pala nga tayo ng bagting yun doon. Ano? Doon naman, sa may ano.
Kantuhan.
Doon sa may langka. Ano?
Oh, sasampit ko po din sa ano, mangustin. Para
Tibay.
dito.
Yan, yan.
Dito na mismo.
Diyan, dito sa pinaghukayan mo rin. Sayang naman yung butas mo.
Ah!
Ay, ayaw na pati mabuno.
Maganik.
Kahit pala maliit ay matibay.
Malalim. Malalim. Isa pa din sa baba. Ah, dalawa pa ito.
Ay, di yan maliit. Sa gitna mo yung maliit.
Mm.
Ibig sabihin, tapos na ang El Nino.
Hindi pa nasobra.
Sa ibang bansa, sa ibang lugar, sa ibang bayan.
Ay ba?
Naka, na, ano na, nakaumpisa na.
Dito lang. Natapos na po natin linyahan po mga FarmVin itong ating taniman po ng hose sa ibabaw. At ngayon po ay magbubutas na po tayo. Ang gamit po ay dito sa napako. Yan po, gawa din po natin. Nagtesting po akong dalawa, oh yan.
Dapat pala testing natin, tapos supply natin tubig. Hanggang dun.
Hanggang dito lang muna.
Oo.
Sampul po.
Uh, sample.
Isang buhos pa lang po. Bali, dalawa po ito kabila laang. Dini po kasunod na ano po, na plat naman po, mabutas din tayo.
Para makita natin.
Tatapat po natin dito. Yan. Sa tagiliran lang po dini po. Oh. Yun, pinakandulo lang po. Yan po. Oh.
Yan, ayos na.
Meron na yun.
Mm.
Pag po napalaki, mga lakas din po ay.
Ba?
Tapos din po sa tapat po. Yun, dulo din po. Dini po. Yun. Tapos din eh. Yan. <laughs> Ano na po yung ano, yung ating patubig po. Kung magkakaigi po. Sana po magkaigi. Para libre na po ang ating ano, pagdidilig. Yung pong dulo doon ay tinupi na po kanina. Para po walang lumampas sa dulo. Yan. Sala.
Hmm. Solo ba?
Dapat nga pala ano, may tubig pala ito.
May tubig.
Lalagyan po natin ng tali na tulas po ay. Para po diretso na po tayo pagbubutas po. Lampas ni ng ating supply eh. Yun, natulo-tulo po yung isa oh. Sa puno na mismo. Yan dito na yun. Yan dito po mga FarmVin. Yan po oh. Natulo na siya oh. Kaya lang ay parang maliit ano.
Sana shower. Sana shower itong isang ito. Sana tapat.
Wala pa nga. Dito, dito na.
Mahina, ibig sabihin.
Mm. Yan.
Yan. Layo.
Yun, ah, lumayo po dun po, hagip po dun oh.
Ay, paano yun <laughs> dito?
Saan yan? Hatulo ah.
Eh, hindi. Yan sunod. Kung doon napatak.
Yan.
Mamaya, dagdagan ano. Mamaya naman na lang dagdagan ng butas.
Ano.
Para kita kung alin ang tinatamaan.
Ito.
Yan po, oh, nasa-shower na. Yan oh. Yun. Sa pool na po yun. Mhm. Yan, sa pool na doon. Ito, ayos na. Ito, nashawiran. Ayos na. Natagas pala oh.
Eh, tatagas yan at konti pa ang butas. Abot ba itong isang ito sa baba?
Dito, wala ito oh.
Patungo, patungo. Sala, maaari.
Yan, ito sa pool na oh.
Ayan, mas na.
Abot.
Mm-mm.
Yung ganda dito oh. Basa na.
Hmm.
Effective ito oh. Dito.
Dito wala. Sala ang takbo. Ay! Ay! Tinamaan ako sa dibdib. Ikaliwa mo. Ay kanan. Siguro mas maganda, daddy, ilalim-ilalim mo dyan. Hindi sa side na side. Sa susunod na butas mo para tumama dito sa medyo mababa. Ano?
Ganyan.
Mm-mm. So medyo mailalim, oo.
Ito, okay na ito.
Para tumungo.
Yan.
Ayos.
Yun. Ayos po.
Para isa.
Ito po. Kailangan nakatungo po. Dini. Kung saan po yung tanim ninyo, doon nyo po bubutasan sa ano, nakatungo ng <laughs> mabasa ng likod ah.
Siyan, sa may bandang ilalim.
Eh, ang hirap po pala ng walang tubig po. Kung kayo magbubutas nito, ay may tubig na dapat. Gawa ng hindi po matansya yung butas po. Kailangan ay talagang mababasa po. Kunti lang naman.
Yan!
Yo, sa pool po. Oh.
Yung isa, baguhin mo yan, nasa likod mo.
Aray.
Sa may bandang ilalim. Ayan, ayos na.
Eh, eh, mababasa.
Ayos na, may butas man dinadalo yun. Kung saan ka bubutas? Uy, dito.
Hindi ko kung saan ako. Na ano dito, kung gusto.
Kung.
Bakit wala?
Eh, wala pang tubig. Hanggang dito pa lang eh.
Ah! Bakit? Eh, hangin lang. Ay, oo, hanggang doon pa lang.
May na, eh, kasi nakatupi doon. Uus-us yan pag ganyan may nasingaw na.
Ay, oo.
Tama, dyan na.
Andun pala ang po, oh. Lakas ng hangin po, oh.
Hangin pa talaga lalabas dyan.
Oo. Andun lang pala ang tubig, kaya pala nasingaw doon sa puno.
Mm. Naikot na yun kasi may siningawan na, uus-us na yung tubig.
Oo. Ba't wala pa?
Kaya nga sabi ko sa'yo, utay-utayin mo paipod, paipod, paipod. Tinira mo naman agad sa gitna.
Ay, hindi. Parang makatustos na ang ano ay.
Ang hangin.
Akin palang buksan muna ang dulo. Na magkamera na lahat nito.
Ah, para magkalaman.
Oo, lahat.
Muna.
Wala ay hangin.
Ganda ng shower. Ayos na yun, dalawa na yun.
Oh.
Hmm. Akin dadag-anak na lang ba to? Para humuyo. Ayos na. Ayos na.
Saan?
Dalawa na rin yan doon.
Ah,
Aking dada, ah, ano Oo.
ah ano ba na lang ito? Ayun.
Ganyan.
Ayun.
Yun, yun ang sinasabi kong gagawa na lang ang paraan.
Ano
Hindi man siya maabutan ng siro.
Ito, dito pa ano, lalagyan ko na rin bago.
Mm. Ay po. <laughs> Lipat mo yung tanim. <laughs>
Kala po. Pagkalayo ayo sa saging. Naambunan man, mailipat po natin ang tanim.
Sabi ko, <laughs> lipat mo yung tanim.
Yan ang gara. Effective po yung ating ginawa po ngayong hapon. Gawin niyo po ito, effective po. Ayan po.
Yes.
Magbubutas po kayo ay may tubig po para alam kung saan. Ang hirap po kanina.
Mm.
Hindi mo alam kung saan babagsak yung tubig, papatakin.
Papatak.
Kaya lang po ay medyo nakakabasa, okay lang naman po.
Hmm.
Dali.
Dali po agad. Oh. Yan po.
Yan, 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 yan po.
Pasilip mo yan.
Yan po, oh, buma, uman na, umaambon.
Kahit po tag-araw.
Umaambon po kahit tag-ulan. Ay, tag-araw.
Hmm.
Yan po ay ano, sa only water lang, yung walang machine.
Oo.
Ah, pagka po may machine, sayang krudo, sayang gasolina.
Saan nilaan po ito? Hmm. Ano yung layo?
Tagiliran mo binira eh.
Eh doon nga sa ano. Ano.
Dapat ay sa may bandang ibaba nga.
Lipat ang tanim. Sala sa tubig.
<laughs> Alvin, lipat ang tanim.
Sala po ay oh.
<laughs> Sala sa tubig. Butasan mo ulit din sa kabila.
Yan, papatamaan natin.
Yo.
Tumama na po.
<laughs> Ay, nakakabasa.
Ayos na. Ito po ang ating ano. Kumbaga ito naman po yung nagkukontrol din eh. Pag po nakapaling doon, sikwatin mo po pa akin. Paparni sa akin, ay ayos. Na ulan. Nalakas po ng ulan din eh. Bakit kaya ang lakas?
Lakas ng ulan, may bagyo na hangin pa. <laughs> Kaya sikat ang araw. Ito yung sinasabing ano, daddy.
Hmm.
Ito yung sinasabing may init ka, may ulan ka pa. Ano? May init na may ulan pa. Yan. Ganda. Yan. Baba. Ay, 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 ay.
Ah, ay ganda po. Sakto.
Mm.
Hmm. Basa. Ligo na rin naman ako pagkakatapos ng ito siguro. Basa na. Kailangan pa lang puti.
Nahina doon? Hindi.
Hindi man.
Successful po mga kaparmbin yung ating ginawa ngayon. Effective po yung ating ginawa. Yan po, oh, basang-basa na po ang ating mga tanim. Yan. Bali, ganito po ang ating gagawin sa lahat po ng ating taniman po. Di ang ating magiging schedule ay halimbawa ito po muna. Tapos sa kabilang taniman, saka po uli pagka ito nabasa na lahat, kumbaga gayon. Yan po. Oh. Tingnan niyo po, ayos naman po. Oh. Yan.
Pwedeng dito ay magdamag. Pwedeng dun ang magdamag.
Oo, pwede po, ganun po. Yan, ah, ah. Ako, ako po'y basa din. Yan, lakas po.
May gandang taniman ng tabi, ano, nadidilig din.
Yan, oh. Ito po, okay lang po ito. Gawa ng nahangin po ang ating panahon din eh. Ay naikot din po siya. Yan, hanggang din po. Oh. Basa na po. Yan. Din po. Yung iba lang ay repairing pa lang. Oh, hindi ko nadala. Yung iba maliit ang butas. Chichikin lang po natin yung mga butas po. Kapag po maliit ay papalakihin po natin para pong nag-aagawan sila ay. Pero lahat naman po ay may ano, nasupply naman. Yan po, katulad dito. Walang tigil naman po siya kahit maliit.
Are, paabutin mo dun.
Hmm? Kahit maliit po ang kanyang supply, ay walang tigil. Eh, di ibig sabihin ay pag nakadalawang oras hanggang tatlo po ay basang-basa din yun. Kahit po siya ambon laang po.
Hmm.
Ang ganda po mga kaparmbin. Eh. Buhay na buhay na. Ito po yung sinasabi namin ni Mami na magagawa po tayo. Ito na po yun. Nagawa na natin. Yan. Good job. Pati po papaya. Oh, yan. Linis. Inabot ng tubig.
Hindi ka malunod yun.
Hindi. Oo. Yeah eh. Hanggang din pa nga. Oh, sa tabi. Oh. Yan, lakas. Eh. Kung siya'y pantay, Pare-para sa halos yan.
Hmm, ang sirit.
Gawa ng ito pong ating ginawa ay may lusong, may pantay doon, lusong dito. Pero okay naman po. Na supply pa naman.
Di na maganda yun, oh.
Yan. Dito po maganda. Ito po ating gagawan din po ito.
Papantay yun, oh.
Tapos doon sa may isa, yung mahabang plat. Pati po sa silihan po, lahat po. Gagawa natin yan. Kung tayo po makakabili ng hose ay yung bali baka po didos na po ang ating bibilihin na hose. Gawa ng ating papalitan po yung unahan po ng ating supply at ipapalakihin po yun. Uno po yung naandun ay, kaya sabi ko po kay mami ay kapag bibili tayo ay didos na po. Para yung supply niya dito ay talagang malakas po. Kahit po ito yung ating pagsabayin po ito. Yan, dalawang ito. Kayang supplyan po ng pandilig. Bali, atas na lang po natin yung mga hose. Didos, dalawang halimbawa, dalawang didos. Ang kasunod po di uno, yung ganun po atras, media, ganun po. Para magkaroon lang lahat po yung supply ng ating ano halaman po na pandilig yan. Para lahat po yung madiligan. Ayan, laking alwan po. Di halimbawa po ay tayo papunta sa kabilang ilog. Isasaksak ko lang po siya yung ating supply. Sa loob ng isang oras po ay malaking bagay po yan. Basang-basa na yan. Yan, at hapon na naman po. Ah, kita-kits na lang po tayo sa next vlog po natin. Pare, ano masabi mo pare?
Ay talagang wala nang tamad yan.
Ay talagang basang-basa, pare ko.
Ha?
Talagang isang kaabalahan.
Aba.
Makakagawa ka ng iba pa, pag naisaksak mo.
Oo. Hmm. Tuloy ang trabaho.
Makakapagtrabaho ka na ng iba.
Eh. Basang-basa, tuloy ang trabaho sa iba.
Hindi na yung kakalasin dyan. Hindi na.
Hindi, no?
Ay, hindi na, hindi na final na.
Ito sira-sira angas mo.
Mapira. Ay wala, eh, ganyan na yan.
Mm, butas. Uy, oh, hindi ito abot. Butasan mo pa ng isa. Hmm.
Ay bukas na, gawa ng ano naman.
Hmm.
Mala, baka ay malunod na pag papatay na yan.
Li- lipat doon sa kabila.
Tatanggalin na. Hmm. Hmm. Ha?
Lilipat.
Hindi yung supply pare.
Yung tubig. Ah, doon sa ano.
Ah, akala ko yung lilipat nyo ulit.
Ah, ah, ayun ay hindi pare.
Hindi, doon. Ah, punta ko doon sa kabila eh. Sisilipin ko yung talong ko doon. Isang plat at baka lanta. Didiligin ko.
Ayan pa.
Ah, wala lantahan yan. Kaya kahit pare eh, alas dose ng tanghali na ano, na ulan.